Maraming mga kapatid nating Pilipino ay talagang umuusok ang ilong, tainga <laughs> sa galit kay Ibrahim Romas. Sabi ko kasi, nito ang Biblia. Partly ito ah. Babasahin ko. Ang Biblia ho ay banal at karapat-dapat po ba ito'y babasahin sa publiko? Lalo na sa mga bata. <laughs> Grabe diyang sexual stories. <laughs> Yugyugan dyan, patayan, injustices. Ano pa? Ito, kayo na maisip. Ito'y mabasa sa Ezekiel 23 verse 20. Sinabi dito, na humaling siya sa mga kalaguyo niya na ang ari ay kasinlaki ng sa asno at ang binhi ay kasing dami ng sa kabayo. <laughs> Laki ng asno. Laki ng asno. Pag bumuga ng binhi, kasing dami ng kabayo. Ay, grabe. Sabihin man natin, parable, allegoric, etc. Ano pa dyan palusot ninyo. But the fact, ha, nandyan ang sexual ba ng salita ang Panginoon? Naubusan ba ng salita ang isang propeta or ang Diyos? Nasabi kasing laki ng asno, pag bumubuga ng binhi, ay kasing dami ng kabayo. <laughs> Kasing dami ng kabayo. Oh, na, ha? Puno, napuno. Napuno ang kamay ko sa kabayo. Binhi ng kabayo. Salita ng Diyos yan.